Wala naman.
Jolly Scandal 2. <laughs>
Nye, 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 nye. Birthday ni Cheche ngayon, kakain kami. Ano naman kay madam?
Wait, isa-isa yan.
Wala, pogi, pogi. Kaya gusto ko kuha ng lahat ah. Siyam tayo, siyam.
Wait.
Bata tawa mo?
Baliwala. Ah! Ew! Duh. <laughs>
Ken, sarili mo naman. Paano mo naman sarili mo? Yeah. Tingnan mo. Baka daya, dito banda kay Ere. Ayan. Kaya isa pa, doon ka pa, lumingon sa may likod mo. Sa may likod mo, ayan, tumalikod.
Wait.
Ayan, banda here, banda kay Here, banda kay Here na.
Beka dyan lalabas.
Electric fan naman, electric fan, dali. Ate mo, boy. Sino ba? Ay ka.
Uy, todo poise kayo, hindi naman naka-video.
<laughs> Oo nga no, hindi pala no.
Ay, pala siya lang.
Joke lang. Ay, monster!
Pinipit.
Uy! <laughs> Excited?
Okay, we're 9.
Jolly Scandal 2 to, men.
Si Vic.
Jolly Scandal 2.
Okay, we're 9. Nasaan na si Vic? Nasaan si Vic? Close up mo, close up mo.
Hanapin natin si Vic. Natatakpan po si Vic. Natatakpan, natatakpan. Gelay, ulo mo. Ayun. Ayun, ayun, natatakpan. Nasa unahan na nakadilaw. Ayun si Vic. <laughs> Todo kaway. Di tawa pa.
Okay, kuha na ng video. Ere, tingin, ere, tingin. Hindi yan lumayo.
Haba na yung kalokohan na yan, men.
Hoy, Merry Christmas!
Kailan boy, 2 minutes na.
Merry Christmas! Merry Christmas! Oh, Merry Christmas!
Tatagdagan ko yan, Happy New Year.
Dan, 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 dan.
Wala, wala to.
Dan, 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 dan.
Tara, anong kulay panyo mo?
Ayun na po. Ganyan-ganyan yung posing niya nung isang bes eh. Sa Jolly Scandal 1. Wala pa yung pagkain, mamaya na lang.
Ay, ang ganda ng t-shirt natin. Tingnan mo. Kuha na natin.